Dire na sad ta guys sa ato ang mga binuhi. Mao ni ang ato ang white kelso guys. Kini guys, mao ni ang ato ang Lemon eighty-four, one times winner. Mangtas kay ni guys. Maglisod lang ko ready ani guys kay grabe ka mangtas. One times winner ni guys, Lemon eighty-four. Kini guys, one times winner gyapon ni. Ang atuang Hats Claret. One times winner, one draw. Pag ikaduha ang tari guys, big time ang kalaban, tabla. Naliog siya guys, hapit siya na putol yan liog guys, tabla gid siya guys. Ana guys, murag ni action siya o balda yan to. So mao na ni ako ang himuon ron og broodcock guys. Hats Claret. Kini guys, mao ni ang ato ang one times winner nga lemon guys. Grabe ni kamangtas guys. One times winner ni guys. Lemon eighty-four. Di lang gid ni siya mahikap guys. Ay ako ang hats dire guys nga bae guys. Na piso na ako guys oh. Anak sa Tornado Hats. Duha ra jud kabuk yang piso guys. Ang inahan ani guys, White Choco File Machine Gun Kelso. Ang iyang amahan guys, Tornado Hats. Mao nang naliwat guys oh, isa ka pula. Isa ka pula. O liwat sa inahan ang isa sa Machine Gun Kelso White Choco. Puti. Duha ra jud ka buok guys ang ato ang napusa sa trese ka itlog. So napay seventeen ka buok itlog guys nga atong gipa-incubate. Ang broodcock mao ni ang white kelso nato. Kani.
Kani guys, mao na po ni paupahan ako guys. Kani nga bae guys. Claret. Mao ni ipares na to ani guys. Ah, kani sigurong hot claret one times winner para mo resulta gihapon siya og latom guys. Kay latom man sad ni ang bae guys. So mao ni ato ang ipares. So napakyoy seventeen ka itlog ipa-incubate guys. Tapos magsegunda na pod ni sila. So human nato og papaupa ng hot claret. Aning ato ang latom nga claret. Kini na pod ang ato ang paupahon ning Lemon eighty-four one times winner. Kini ato ang mangtas man hitter. Murag match gihapon siguro sila ani guys. Claret og Lemon eighty-four. Gwapo siguro ang resulta ni guys. Pero kini akong paunahon guys, kining Hats one times winner. Para gwapo ang ato ang resulta guys.